Tingin mo. Abi, unsa mo?
Magulay ko.
Magulay, unsa man gulay mo gamiton?
Ha?
Unsa man nagulay mo de? Baboy? Baboy? Init mo ka na, sakit sa tail. Makapatay, may eskwela na sakit sa tail. Agay. Eh, bus mo niya. Patrol. Ay, Flip up Modi mini cars. This Disney.
Ano makapatay mag-eskwelahan?
Manguha tayo guys ng saging guys para makasaing tayo kasi mayroon ng mga hinog guys na sa saging. Oh. Matamis talaga guys pag ang hinog nandun lang sa puno. At saka para hindi tayo maunahan sa mga ibon sa gabi. Kasi maraming ibon sa gabi guys na kumakain ng saging. Kasi baka maunahan tayo, maubos nila. Ngayon mag-harbis ng saging. Dalawang puno to. Anuhin natin para parang makakain tayo sa pang-snack. Ngayon ipapakita ko sa inyo guys yung saging guys na marami ng hinog. Ngayon, no. Hintayin mo kay pakita ko sa inyo ang saging na marami ng hinog. Masarap to guys, hinog sa puno. Ito guys, oh. Oh. Ito guys. Yan, oh. Maganda guys, oh. Oh. At yan, masarap na yan guys. Mayroon pang isa guys. Anuhin natin. Dalawang puno yan.
Ito guys, ang pangalawang kuan ito guys. Pangalawang puno. At ngayon natapos ko na ang pag ano sa saging guys. Ito. Mayroon na marami ng hinog guys sa puno. Ito, pakita ko sa inyo ang dalawang mga yan, ganyan guys. Yan. Matagal na yan guys maubos guys. Sa amin, kami lang ang kakain yan. Dito lang tayo guys. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Paki-like at paki-subscribe sa aking YouTube channel.